Everyone! Welcome to my vlog for today's video!
Never again.
Today, kasi sobrang uh, tinatamad ako mag-makeup. Usually, ginagawa ko ito kasi mga ka-good ko ito, mga friendship ko itong mga nag, uh, makeup, nagmi-makeup dito sa S M Baliuag. So now, nandito ako sa booth or sa shop ni Vice Cosmetic. At syempre, kasama ko si Really!
Really?
Hi, Really! So guys, samahan nyo kami ngayon para pag may time din kayo, pumasyal kayo dito sa S M Baliuag. Panoorin niyo po ang aming makeup session. Tara, let's go!
Sa mall pwede.
Sana all, may nakikita ko dito magjowa. Diyos ko, mga bagets naka-holding hands. Nakakaloka. Uh, so habang, habang uh, kami nagme-makeup ni Re-, Relly, tama?
Really?
Ha?
Really?
Really? Mag-ano kami, mag, uh, magto-talk show naman kami dito. <laughs>
Wag sumagot.
Sige na, bilisan mo na.
<laughs>
Huwag ka nang mahiya, Relly. Ga-, gaano ka nakatagal dito sa Vice Cosmetic?
Magfa-five years.
Oh, five years. Meron naman ang sweldo nyo dito, di ba?
Oo.
Hmm, di ba? Wala namang kota-kota, ganun.
Meron siya.
Ah, kailangan makakota ka sa loob ng isang buwan.
Mm.
Eh, what if hindi ka nakakota? Anong mangyayari?
Wala naman, kumbaga kailangan lang talaga na ano mo yung kumbaga ma-meet.
Ah, ma-meet mo yung kota.
Oo.
Tapos pag nakakota ba kayo, may additional ano?
Additional incentive.
May, may incentive naman. So, kailangan talaga ginagalingan, di ba?
Yes.
Ginagalingan ng very, very, very perfect, di ba? Meron ka na bang asawa, Rainy?
Ay wala.
Boyfriend?
Wala pa.
Ay! Oh, everyone! So, wala pong boyfriend to, ah. Puntahan niyo po sa Vice Cosmetic. <laughs> Nakakaloka.
Naku, ah.
O, di ba?
Baka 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 ikaw magka-jowa.
So, ayun na nga, habang ako ay inaayos dito, kasi mga, ah, yung mga staff ko dito, very, ano po sila, accommodating, then, super, super, beshi-beshi, ganun ang peg. So, everyone, so maganda naman talaga, bumibili talaga ako ng mga product ni, di ba ang may-ari ba nito si Mama Vice?
Yes.
O, bumibili talaga ako ng product ni Mama, Mama Vice. Usually, di, di ba kabibili ko lang dito, bumili talaga ako dito. Maganda talaga ang mga product ni Vice Cosmetic. So talagang uh, pag wala na akong mga gamit, pang event, dito talaga ako pumupunta. Kasi lalo yung mga lipstick nila, di ba? Tapos yung pangkilay, very, very perfect po. Kaya everyone, wag na po kayo magdalawang isip sa mga uh, gustong gumanda at nagpapaganda, puntahan niyo lang po ang Vice Cosmetic. Very perfect po dito sa Vice Cosmetic. Mame, baka naman, mame. Ang tawag dyan? Loose foundation?
Translucent powder, wala siyang ano, kumbaga wala kumbaga pang oil control, very kumbaga kung pwede siya sa morena.
What? Oh.
Pwede rin sa maputi. Pa-touch up ako kung okey lang sa'yo. One.
Okay, sumama ka dito. Hi everyone! So ito yung mami ko, tiga San Ildefonso. Nakita po ako dito sa S M Baliuag. At ayan, sumasama po sa vlog ko. Kaway ka naman, mami. Kaway ka. Yeah! Sino po kasama nyo? Oh, kayo, kayo po ay may bonding, ganon.
Olive.
Ah, ganon po talaga pag mga nakakaangat sa buhay, di ba? Di, pag nakakaangat sa buhay, pa S M S M na lang, di ba? Sumama po kayo, ayan, ayan. Nakita niyo po.
Nagyayaya na ako.
Sige po, mami, bye-bye. So, kilay na po ang ginagawa sa akin. Isa sa mga pinaka-favorite kong uh, uh, part, ang uh, paglalagay ng kilay. At na hindi ko po yan ma-master, pero si Rayleigh, perfect po ang magkilay. Very, very nice. Everyone, thank you so much, Vice Cosmetic, and thank you so much to you, Relly, sa napaka-fresh na makeup natin ngayon. So now, papunta na tayo sa event natin. Thank you so much, everyone!